Hello guys! Meron akong guyabano. Ito ang paborito ko rin sa isa ito sa pinakapaborito kong prutas. Dati nung bata pa ako. Meron sila lola nito, inaakyat ko lang ito. Kahit na malalaki. Dito, mahal na ito. Mm. Ang tamis. Ang tamis guys. Mm. Mm-mm. Tamis. Daanan ko lang to dun. Yan. Mm, ang tamis. Mahal to dito, dito sa ano, Manila ang guyabano. one hundred kilo yata ito. Hmm. Ang tamis. Madali naman pahinugin to. Pag mano na siya, magulang na siya, tatanggalin mo lang dito yung parang ano niya. Parang ano ito? Dito basta may tinatanggal dito. Tapos lagyan ng abo, lagay sa sako. Ilang araw lang hinog na. Basta ano, basta ano na siya, gulang na. Sarap, tamis. Hmm. Sarap. Tatapos ko lang kasi kumain guys. Kumain, tapos nag-live ako. Nilagay ko sa rep, malamig. Sarap. Hmm. Tamis. Sarap. Mm. Ayan ko yung buto. Ito lang kainin ko, ilalagay ko ito sa rep. Kakain ka bang guyabano, nak? Lagay ko yung isa sa rep. Ewan ko sa ating kakain yan. Ba si Papa gusto niya yan.
Ang sarap. Tamis. Thank you guys. Thank you so much. Mm. Bye-bye. Thank you so much sa inyong panonood.